Guys, magandang gabi. So, andito po kami ngayon sa Pasay. Dito po kay Diwata sa Parisan niya. Ayan guys, kung nakikita nyo sa likod ko, napakadaming tao, di ba? Napakahaba. Pila po yan guys, ayan. Ang haba po, bago pa makarating doon. Hanggang doon po yan sa dulo, ang haba ng pila guys. Kaya napakain na lang kami sa dito sa kabila, sa Encanto. Sabi nga, kung may Diwata, merong Encanto. Ayan. Ang haba guys ang pila oh. Grabe. Sikat na sikat talaga si Diwata. So ngayong gabi guys, hindi natin makikita si Diwata kasi nga tulog na daw. Kasi uh, pagod na pagod. Kaya yun nga. Hanggang ano na lang tayo dito. Kain na lang tayo sa Gedli, di ba? Ayan oh. Ang daming tao dito guys. Ayan po. So gagawin natin, pasok tayo sa loob, tingnan natin, di ba? Yung dami ng tao. Tara, let's go guys. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa loob. Kita nyo guys, oh, di ba? Napakahaba ng pila. Ayan guys, oh. Ayan, kung makikita nyo. Ayan yung pwesto ni Diwata dito sa Pasay. Ayan, mga nakapila po yan guys. Ayan. Grabe, di ba? Ang haba. Kaya kanina, nung dumating kami, hindi na kami pumila kasi nga may kasama rin kami bata. Kaya kumain na lang kami dun sa kabila, Encanto. Sabi nga, may Diwata, may Encanto, di ba? Ayan, oh. Ang dami dito, oh.
Sobrang sakit na pero pilit mo pa rin tinatakpan. Minsan hindi mo na alam kung ano ang gagawin sa agos ng buhay na to. Saan nga ba tayo dadalhin kasi nakakapagod na huminga. Pakiramdam ko ang lahat sa akin ay huli
<laughs> Lagi kayo dito? Lagi? Lagi kayo dito? Ah, ngayon lang. Ayan. Taga saan kayo?
Payatas pa.
Payatas. Oh. Kami, Lucban, Quezon pa.
Layo.
Oh. So, dinayo ko lang si Diwata. Wala naman pala.
Ganda, nakaupo.
<laughs> Ah, nakaupo ba? Oh, sige, mamaya. So, nandun pala si Diwata. Punta natin mamaya. Kanina kasi wala, tulog daw. Ayan. Tara, let's go. Punta natin. Ayan, oh. Hello. Ayan, mga, mga nakapila yan. Para lang bumili ng pares ni Diwata. So, nandun pala si Diwata. Pupunta natin mamaya. Ayan. Hello po. Shout out sa inyo. Ayan, ayan, oh. Daming tao. Taga saan po kayo? Hindi, hindi ako vlogger. <laughs> Taga saan kayo? Ah, Parañaque, ayan, oh. Kanina pa sila. Oras kayo pumila? Alas dose, ayan, oh, guys. Anong oras na? <laughs> First time, Oh, yan oh. Shout out po sa inyo. Yun guys, kanina pa daw sila dito. Ayan oh, ang haba oh, di ba? Ang daming tao guys. So pupunta natin si Diwata doon, nandun daw nakaupo. Alright. Ayan guys, nandito tayo ngayon din sa labas kung saan yung haba ng pila eh hanggang dito guys. Kung makikita nyo yan oh guys, ayan. Ayan, pakita ko sa inyo ang pila, ang haba. Ah. Ah, di ba guys, napakahaba ng pila. Hanggang dito sa labas ang pila ng uh, para lang makapunta doon sa kainan doon. Ayan. Kaya hindi na kami nakapila kanina. Ang haba niyan, hanggang doon guys yan, hanggang doon ang pila. Alright. Hi daw, hi.
Anong tawag dyan ah?
Shout out to my family!
Anong tawag dyan, kuya?
Mango tapioca po.
Mango tapioca.
Ayan sina kuya oh. Ano yung tinda nyo kuya? Ano yan?
Mango tapioca po, boss.
Oh, yun oh.
Tapioca po.
Ayan.
Shout out to my friends, to my family. Shout out sa pamilya ko dyan, nanonood lagi. Salamat sa inyo. Dito na po kami kay Willie!
Shout out sa inyo. <laughs> Willie Revillame. <laughs> Ayan guys, shout out. Bye. Ayan nga guys, so sa kabilang uh, kabilang highway naman guys, doon yung Encanto na parisan din. Pasyal ko kayo doon guys ha. So kabilang kalye lang din. Okay, let's go, punta tayo doon. Ayan guys, papunta tayo ngayon dito sa kabilang parisan, Encanto kung tawagin. Doon sa kabila, Diwata, dito naman Encanto. Ayan guys oh. Ayan, mga maikli lang yung pila dito. Dito kami kumain kanina. Ayan oh guys, ang haba ng, ah, doon sa kabila mahaba ang pila, dito naman maiksi. Ayan, so Encanto. So hanapin natin baka nandito yung Encanto sinasabi nila. Sabi nga, kung may Diwata, may Encanto. Ayan. Diba? Ayan guys, yung Encanto. Guys, nandito tayo ngayon sa Encanto Parisan. Juliet po. So wala rin siya dito. So, baka nagpapahinga na rin guys. Ayan. Okay guys, so dito lang yan sa Pasay kung pupunta kayo. Ah, uh, maganda yung aga-agahan nyo na yung pagpunta dito para hindi kayo pumila ng mahaba. Okay. Ingat-ingat lang po tayo lagi guys sa pagdrive. Okay, bye.
Ayun guys, so papunta na tayo ng car natin para umuwi ng Lucban, Quezon. So happy, nakarating tayo kay Diwata. So sa kabilang way, doon yung kay Diwata. And then dito naman yung Encanto. Alright? So ngayon, hindi, mamaya pa.
Okay na kayo, sir?
So uh, yung car natin nandito nakapark. Ayan dito. So, oh yeah. Ayan si Kuya. Shout out Kuya.
Shout out sa mga kasama kong bus driver diyan.
Yeah. <laughs> Yun. Shout.